Pera nila. Wala na akong pera eh. Ba't pamasahe ako doon? I am living on my retirement pay. I never, kayo taga Davao kayo, lakin tayo, magkababata tayo dito. Wala akong extra money na sa bangko na lahat sweldo ko yan, pati yung retirement ko. Sila pa ang galit ngayon. Buang.
At sinabi pang ipakuntim ka daw.
Sige daw.
Si Paduano nagsabi kaniha lang sa Paduano.
Sino?
Yung Congressman Paduano.
Congressman Paduano.
Kasi
Sino yung unggoy na yan?
iwan ko kung taga saan yan. Kasi yung aktor na diyan, si Dan Fernandez, Abante at saka Paduano.
Nagpakulong sa lahat ng mga resource person. Kanya nag-contempt sa lahat.
You don't scare me a bit. Galing na ako pagka-presidente, huwag nila akong ganunin. Galing na ako sa Congress. Na mayor ako, na congressman ako, na presidente na ako. Do not give me that shit.